Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April twenty-eight, twenty twenty-four, Linggo. At tayo ay nasa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Mula po dito sa Naic, Cavite, at dito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter nine, verses twenty-six to thirty-one. Noong mga araw na iyon, pagdating ni Saulo sa Jerusalem, sinikap niyang mapabilang sa mga alagad doon. Ngunit ang mga ito ay takot sa kanya at hindi makapaniwalang isa na siyang alagad. Subalit isinama siya ni Bernabe sa mga apostol. Isinalaysay niya sa kanila kung paano napakita ang Panginoon kay Saulo at nakipag-usap dito nang ito'y nasa daan. Sinabi rin niyang si Saulo'y buong tapang na nangaral sa Damasco sa pangalan ni Jesus. At mula noon, si Saulo'y kasama-sama nila sa Jerusalem at buong tapang na nangangaral doon sa pangalan ng Panginoon.
Nakipag-usap din siya at nakipagtalo sa mga Helenista, kaya't itinangka nilang patayin siya. Nang malaman ito ng mga kapatid, dinala nila si Saulo sa Cesarea at pinauwi sa Tarso. Kaya't naging matiwasay ang simbahan sa buong Judea, Galilea at Samaria. Ito'y tumatag at lumaganap sa tulong ng Espiritu Santo na namuhay na may pagkatakot sa Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo at ngayon po ay naririto kami na kasama ang lahat ng mga lingkod, mga volunteers sa aming pong parokya para sa panandalian na uh, maibsan ang init na nararamdaman natin dito po sa Manila. Uh, ngayon po ay ikalimang linggo na po tayo ng Pasko ng Pagkabuhay at ang paalala po sa atin ay manatili po tayo kay Kristo. Manatili tayong connected kay Kristo. Paanong ang mga alagad, ang mga, mula sa unang pagbasa natin, sila po ay uh, nag, nagiging isa at patuloy na kumikilos bilang isa dahil kay Kristo. So, si Kristo po ang dahilan at si Kristo ang dapat na nagbubuklod para sa ating lahat. Sabi nga, no, nung una ay natatakot sila kay Saulo, pero nang dahil nga sa uh, panawagan ni Jesus, dahil sa misyon na iniatas sa, kay Saulo, ay naging kabilang na nila at kasama sa simbahan itong si Saulo na naglilingkod at nagpapalaganap ng mabuting balita. So ito po, no, at nawa masuri natin mabuti ang uh, kahalagahan po, no, ng pananatili kay Jesus. Na sa bawat ginagawa natin, anuman ang, ang grupong kinaaniban, anuman ang simbahan, lalong-lalo na, no, sa pamilya, na ang magkokonekta talaga sa ating lahat ay si Kristo. Kaya kung wala si Kristo bilang sentro ng ating paglilingkod, sentro ng ating pamumuhay, sentro ng ating pamilya, ay magkakawatak-watak tayo. Pero kung ang goal natin, no, ay talagang nakaangkla at ang gawain natin ay nakaangkla sa mga aral at turo ni Jesus, nakatitiyak tayo na tayo po ay magiging matatag, magiging matibay sa anumang pagsubok at hamon na ating kahaharapin, no, sa ating pong buhay. So ito yung nawa, no, uh, sana po, no, ang uh, mga buhay natin, lalong-lalo na po sa pamilya, tiyakin natin na hindi tayo lalayo, tiyakin natin na hindi tayo bibitaw sa ating pong Panginoon dahil kapag hiwalay tayo sa Panginoong Hesukristo, wala tayong mararating, wala tayong matatapos, at hindi hindi tayo magtatagumpay kapag humiwalay tayo kay Jesus. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.